Ayun, hello, good morning. <laughs> Medyo maulan-ulan ngayon at madilim. Kasi nga maulan, kaya ma madilim <laughs> ganun. So wait lang ha. Ayan, basa pa ang ating floor. Sobrang ano, oh, parang ang liwanag sa ano ah. Ang liwanag dyan sa video ang ating, basta hindi ko na ma-explain. Kayo na lang mag-explain. Pero madilim po iyan. Dahil lang siguro sa camera. Kaya parang maliwanag. Medyo foggy-foggy din oh. Ah, ang lamig. Oh, nag, nagpapayong pa si kuya ah. Saan yan magpa-park? Wait lang, post natin. Tatawid tayo. Ayan, nakatawid na tayo. So, ayun na nga. Ayan. Whew. Medyo may ambon-ambon siya pero kaya naman siguro. Carry na yan ng ating hoodie. Mag-hoodie lang ato. Ato, <laughs> dala. Ako, ayun. Charan! Ayan, naka-hoodie na. Whew, wala pa yung kasama ko. Ayan. Hi! Shaky, shaky ang ating camera. Whew. Ang hirap maging vlogger. <laughs> Walang upload ng ilang, dalawang araw na ata. Whew. Ayun. Wala masabi. Sige, lakad na lang tayo. Wala talaga yung aking kasama. Baka sa susunod na train. So, paano ba yan? Mauna na ako. Hindi si Ate Gemma kasi si Ate Gemma bukas pa. Hindi kami magkasabay ngayon. Dalawang linggo na hindi kami nagsabay. Hindi na kami pinagsasabay. <laughs> Charot. Friday pa siguro kami magsabay kung may hayadi pa. Next Friday, this Friday. So, yun lang. Ayun, siguro may train na dadaan. Ayun, may dadaan na train. Abangan natin. Doon. Abang tayo ng train. Ayan yung train.
Hmm. Yan yung galing Shin Yokohama or ah, ayun yung galing sa akin. Baka ito na siya. Baka nandyan na siya. Yung aking kasama. Diyan, diyan ako galing. Yung sinakyan ko. Yan. Baka nandyan siya sumakay. So, tara na. Whew. Palaya. Ay, yung isa pa. Let's gotta go. At mayroon na tayong nakasunod sa atin. Ay. Ayun na yung, da, yung sinakyan ko yan. Umalis na. Ah, yun naman yung isa. Wala na. Wala na. So, go. Continue. Kaunti na lang yung ilaw ng light. Oh. Powered by solar siguro to. Kaya ganito. Medyo matamlay na yung ilaw niya. Hindi na gaano nakikita. So, yeah. Tara, continue. Walking. Ang dilim pero blue-blue yan sa, yun sa ano, screen ng cellphone. Yung sky. Kala mo hindi maulap, hindi madilim. China all.
So tara, lakad ulit. Lakad-lakad lang. Hi! Ayan tayo. Lakad-lakad lang. Basang-basa na yung ating mask kasi nagmo-moist. Parang walang suklay, no? <laughs> Ay, nako. So, tagal pa ang ating lalakarin. Mga four to five minutes pa. Wow, in-estimate talaga. So, wait. So, hanggang dito na lang ang ating video for today's upload. Charot! This is R G L. Nag-uulat via satellite dito sa Japan. Bye! Thank you for watching! Bye! Bye ka dyan. Bye! Thank you everyone! <sighs> Lapit na ako sa work. Bye-bye!